Good morning, good morning, good morning, good morning. Maaga na po tayo bumiyahe patungo sa Maribago. Ayan po mga staff po sa Sweedman mga drivers, no? Sweedman. Kumakain pa po sila. Tapos para pagdating po nila doon sa ano po, Maribago, wala na pong problema. <laughs> Yan. Unsa naman mo, naglumba mo pangundang do. Naglikay mo si Puson. Ito na po yung Sweedman. Ayan. At saka si Kap Butsoy. Ayan po. Kap! Kaway-kaway po niya, Kap. Ayan. Kap Butsoy po yan mga drivers. At mga staff niya sa Hoping. Ayan o. Ang dami po dito mga staff mga drivers, no. Malapit na po kami ngayon sa destination namin. Kaya maaga po kami bumiyahe. Para maaga rin tayo, para maaga din kami makarating doon sa ano po. Yan. Ang dami pong mga staff nila dito mga drivers. Yan. Sila. Ayan. John Paul. Dating staff po yan sa ano po, sa The Mark Hoping. Yan. Tapos sobrang hina pong gis doon. Kaya lumipat po sila ng Hoping. Kaya sana po mga drivers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe na lang po mga drivers, no. Eugene Divers Vlog po. Thank you very much po naman po, no, sa lahat ng mga solid supporter ko dyan. Thank you po sa inyo. Sa mga solid followers, sa mga solid viewers, thank you, shout out at good morning sa inyo lahat. Pasensya na po ay hindi ko kayo maisa-isa bigkasin kasi hindi ko po lahat na-memorize yung mga pangalan nyo. Ayan. Kaya thank you po sa inyong walang sawang suporta po sa akin. Hindi po ako aabot dito pag ano po mga drivers, wala po kayo na sumuporta po sa akin. Ayan, good morning sa lahat po. Yan, maaga po kami bumiyahe. Ito naman po yung bangkang Sweedman mga drivers, malaki at malapad at malinis din. Kung gusto niyo booking na island hopping dito, contact na po kayo at bisita na po kayo sa aking account. At pwede din po kayo mag-message sa aking mga video mga drivers kung gusto niyo magpa-booking. Ayan.
La! Ah, chinggo ah! Grabe, hadlok, mababaho ang kamot. Yan, lahat, stop hopping po yan lahat mo yan, mga drivers. <laughs> Oh, shout out sa Chingo, tsaka shout out. Oh, yan, si Chingo. Yung ibig sabihin sa Chingo, mga drivers, amigo po yan. Yung tinatawag natin na Chingo, kaibigan, amigo, yan, ganyan. Sa Bisaya, amigo. Sa Tagalog, kaibigan. You know, Chingo.
Pagkatapos niyong kumain, mga ka-vlog, kuha kayo ng isang stick ng sigarilyo.
Ayan. Sabi niya, magyoyosi raw siya. Ayan po. May ibang bangka naman, maaga po na pumunta sa kanilang destination. Ganito ang trabaho namin, mga drivers, oh. Sobrang aga po. Sobrang aga, biyahe ng maaga, sobrang lamig po talaga sa dagat ngayon. Kasi hindi pa yung sisinag ang araw. Ayan, babiyahe na po tayo patungo sa ano po, sa patunguhan natin. Ang dami talaga, ang dami talagang mga bangka na bumiyahe maaga para makapunta kaagad sa destination. Ayan. Kaya ganito pong hanap buhay namin dito, mga drivers. Laban lang tayo sa lamig.
Ito ako na.
Maalon.
Sayang kan.
Dito naman sa hopping nila, mga drivers, no, may sumasayaw po dito. Ito po yung instructor nila, Chingo. Ikaw instructor, no? Sa sayaw.
Oh, nasa masin.
Asa? Ay, barutoy. <laughs> Di mauli ang naong ba? Gayon. Yan, may sayaw po sila dito, mga drivers. Doon po sila sa harapan sumayaw. Yan. Kaya thank you, thank you for watching.